Three, game. One, two, three, game. So, ayun guys, so update po uli namin kayo sa nalikom naming pera sa pampitong limos namin dito sa Legazpi City. So, bali guys, lahat-lahat ng ito ay nasa, ilan na to lahat, Bern?
18,395.
Yan guys, lahat-lahat ng perang ito na inipon namin, na linimos namin ay nasa 18,395 na lahat. Yon guys, sobrang dami na, malapit nag 20K.
Maraming salamat po guys sa lahat.
Oo. At saka ito pa pala guys, dahil po <clears throat> sa Victory North chapter ng Tau Gamma Phi, sobrang bait po ng mga kabrad natin na taga Victory, Victory North, sa lahat na taga Victory. Sobrang bait po nila guys dahil umipon din sila sa kanilang chapter ng pera at ito yung nalikom nila lahat. So, i-unbox natin, bibilangin natin lahat guys para ma-add na natin sila kung ilan na lahat ng naipon natin.
Yes.
Opo. Galing po ito sa Victory North chapter ng Tau Gamma Phi, Legazpi Council. Bibilangin natin sila guys. Sila guys. Okay. Isog natin dito. Pira ka, Boss Bern? So, bibilangin natin guys lahat-lahat ng binigay ng Victory North chapter Tau Gamma Phi. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 500, 20, 20, 5, 600, 40, 50, 70, 80, 90, 100. Ilan na lahat, Bern? 700. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 800, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 900, 2, 4, 6, 7, 907. So, salamat po guys sa Victory North Chapter ng Tau Gamma Phi. Nagpadala po sila ng 1,907 para po sa nasalantang lindol sa Cebu. Maraming salamat po sa mga brad natin na taga Victory North Chapter. Salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo. Salute po sa inyo sa mabubuting puso po ninyo.
Bali yan
So, bali, lahat-lahat ito guys. Ilan na lahat ito, Bern? 18
18,200, 395.
2008, 18,395 plus 1,907.
18,000 7.
1,907. Ilan na lahat? Sa, kung meron 1,907 plus 18,000. Ilan? 1,907 plus, hindi ba, pila ka boss? Pila ka boss?
18,395.
18,395. 302. So, ayun guys. So, lahat-lahat ng ito guys ay nasa 20,302. Lahat na guys. So, kung iisipin guys, pwede na ito ipadala sa Cebu o dadalhin namin, kami na mismo magbibigay kung anong mabibiling grocery nito sa Cebu. So, ayun guys. So, update ko na lang po kayo sa susunod naming update. Basta lahat-lahat ng ito nasa 20,302.
2.
Okay. At si Foreman Doming ang naghahawak ng perang ito guys. Siya ang nagdadala ng perang ito. Okay na?